Ah, anong lugar to? Uh, Bauan. From Bauan pala, kita mo na yung Monte Maria dito sa may highway na to. Ayun oh. Grabe ang taas. Oh my God. Woohoo! Masyado malakasan. Mga master, nandito po tayo ngayon sa Monte Maria sa loob. Pipila daw tayo para makabili ng ticket.
Bagong gagalaan ba? Presko at maganda ang ambience? Pwes, ito ang Monte Maria National Shrine na matatagpuan dito sa Batangas. four hours or halos higit kumulang one hundred fifty kilometers lamang from Metro Manila. May sukat na ninety-eight point one five meters or three hundred twenty-two feet. At tinaguri ang pinakamataas na estatwa ng Birheng Maria sa buong mundo.
Pero kapag ka student or P W D ka, one hundred pesos na lang babayaran mo. So, shout out sa P W D, over, nakatipid pa.
Shout out sa P W D.
<laughs>
At dito mo din makikita ang glass walkway na may sukat na forty-five meters high at one hundred eighteen meters long. Wow, grabe! Ito ang kauna-unahang glass walkway na matatagpuan dito sa Pilipinas. Kaya mga master at mga biyaheros, simulan na natin ang kwento.
Wow! Bundok, bundok, daan, tas farm. Ha? Okay mga master, dito kami tinuro ni Waze. Uh, hindi ko alam kung tama pa ba to. <laughs> Pero may labas naman daw eh, kaya lang sobrang kipot na ng daan.
At dito nga ay naligaw na naman kami.
Ah, <laughs> sa Bahana. <laughs> Tama pa ba to, men? Oh my God. Oh, sabi tama naman eh. May kotse nga oh. Paano, paano yan pag nagkasalubong yung kotse? Dalawang kotse, no? Putik na yan. Walang yaka Waze.
Ay, G-Maps pala. Rough road na to. <laughs> Kawawa na yung motor natin. Eh, eh, sementado na ulit. Grabe yung dinaanan natin na to. Putik na yan. Aray. Tama naman, kaya lang eh. <laughs> Okay lang, sama ng daan. Let's go. Oh. <laughs> Ha? Paano ka tutulog dyan? Wala kang tutulugan dyan. Mamaya pag may nakita tayong kubo, kung gusto nyo matulog muna. Iba yung dinada. Alo, may daan ba doon? Parang may nakita kang daan doon? May nakita kang daan doon? Tulay? Sige, dito tayo. Labas tayo dito. Kamali tayong daan. Okay mga master, andito na kami ngayon sa... Ate, two E pa ba rin? two E pa rin to? two E. So, two E. Batangas. Time check tayo. twelve forty-nine na. So, wag naman sana kami abutan ng ulan doon sa Monte Maria kasi hindi tayo makapagbalipad ng drone doon. Hindi, hindi ko lang alam. Pero ang inano ko doon, wag lang sana tayo abutin ng ulan. Yan. Nakakain muna kami. Ngayon pala kami kakain. twelve forty-nine na. Ayan sila Parangelo. Si Daniel, umorder na. Saka syempre yung Y P natin. Tama yan. Kain muna kami. Okay mga master, bali, eto na. Mukhang aabutan tayo ng ulan. Hey! Nasa two E pa rin kami, pa entry na kami ng I think Balayan. Mm-hmm. Itim na itim oh. Yan mga master, oh, look at that. Diyos ko po, susuungin namin po yan mga master.
Para po sa mga bibiyahe ng nakamotor, ngayong tag-ulan, ang maipapayo ko po ay magdala ng kapote.
Mga master, bali nabutan ng ulan. Pero doon, ah, mukhang maliwanag naman na, kaya all good.
Huwag niyo po akong gagayahin.
Okay mga master, from here, ah, anong lugar to? Uh, Bauan. From Bauan pala, kita mo na yung Monte Maria dito sa may highway na to. Ayun oh, grabe ang taas. Oh my God. Woohoo! Kitang-kita na yung Monte Maria. Okay, bilisan na natin para maabutan natin siya ng may liwanag pa at makapagpalipad tayo ng drone mga master. Let's go! Okay mga master, time check, three twenty-five p m po ng hapon. And nandito na po kami ngayon sa Batangas City. And medyo ma-traffic-traffic. Ang galing naman ng kanan nito. Okay. So ngayon lang din ako nakapunta rito sa Batangas City. Ang galing ano, may parang mga luma-luma pa rin. Okay, so time check tayo mga master. Ah, uh, three thirty po ng hapon. And pagkanan po natin dito, dire-diretso na po yan pa Monte Maria. Alright.
At dito nga ay inabot na naman kami ng malakas na ulan.
Patay, ang lakas ng ulan. Hani, kunin mo na to cellphone. Ay, mamaya na. Masyado malakasan.
At dito nga, dahil sa sobrang lakas ng ulan at wala akong dalang kapote, ay huminto muna kami.
Hinto muna kaya tayo. Di kaya, masyado malakas.
Hinto muna.
Basang-basa na yung pantalon ko. Saan kaya pwede? So, makasilong muna tayo dun.
Par, silong muna, di kaya malakas. Come on. Okay mga master. Inabot na naman kami ng ulan pero susugurin na namin kasi nung oras na.
Sa mga oras nga na ito ay hindi pa din masyadong tumitila ang ulan. Pero kailangan na namin makarating sa aming destinasyon dahil malapit na nga ang gumabi.
Oo. Oo. Iya. Ay, inabot na naman ng ulan.
Ko yung ano mo, yung
Oo, yung Moto Wolf ko.
Oo, hanapin ko yun.
Ang mahal ng bili ko doon, dalawang libo.
Oo nga, pag-uwi pag-uwi hanapin ko yun.
Oo. Di kaya nasa kabilang bahay?
Titignan ko nga eh. Pati sa mga sasakyan eh.
Hmm. Sa pula, sa pula.
Saka oo.
Cellphone mo, nakuha mo?
Oo, parang mas malayo pa 'to kaysa kay la Lola, ano nga yun, yung pinupunta natin sa Batangas, ha?
Paete? Paete?
Ha?
Paete?
Hindi kay la Lola yun sa lola mo
Ah, oo, malayo to, han.
Kay Oo, kaysa sa pinupunta natin 'no?
Padre Garcia lang yun eh. Oo.
Sabi
Grabe mga master, ano kaya itong ano na to? Parang factory na to, oh. Ang lalaki ng mga drum, oh. Tapos mga maapoy doon sa may taas, oh. Ang ano ka ng gasol, eh, no? Ano kayang planta yan? Malapit na kami mga master, malapit na. Oo nga, mga ano yan, han, gasoline.
Pero pwede mag-drone dito.
Doon sa Monte Maria, pwede. Look at that, mga master. Wow, wow, wee, wow. Ang ganda naman. Sabi, oh, lalaki ng mga ano dito, mga tusiran, oh. Oh, mga tusiran, tusiran. Woo! Okay, can you see that? That's the Monte Maria, mga master. And then, that's the glass walk. Alright, let's go! So, nasa coastline siya, oh. Uh, ayun na! <laughs> Hi! Ay, mga master, nandito na po kami sa Monte Maria, also called Tower of Peace.
Okay, we are now entering po into a mountain of salvation. Welcome to Monte Maria! Magkano po, Chip? Sampu. Dalawa na po. Honey, pabayad nga. May pera ka ba? O, kunin mo. Pakuha. Huh, nakarating din. Nakarating din.
Magkano po?
bente, bente. Dito na po tayo ngayon sa Monte Maria, mga master. So ito, hindi, ay oo, hindi pa nga pwedeng lakaran to. Ay, saan ba tayo? Dito pala. Ayan yung glasswalk, mga master. May nakapaglakad dyan nun eh. Oh, ang dami tao. Tapos ito, gagawing hotel. Oo, ito yung ginagawang mga cubic hotel. Wow. So, saan tayo pwede mag-park dito? Ito na. Dito na ba yung parking? Oh, akit tayo, par. Eh, two thousand ten. twenty seventeen nung nabuo yan eh. Tapos, two thousand eight, sinisimulan lang buuin yung kamay at ulo.
Ito ay tinatawag ding the Mother of all Asia or Tower of Peace at pinakamataas na statwa ng Birheng Maria sa buong mundo. Ito ay may sukat na ninety-eight point one five meters or three hundred twenty-two feet.
Ah, paakyat. Mga master, nandito po tayo ngayon sa Monte Maria sa loob. Pipila daw tayo para makabili ng ticket.
Baka may malamig sila. Ay, may ice cream.
Hmm? Mamaya na yan. Yan, bali mga master, meron silang one fifty na entrance per person. Yan. Pero kapag ka student or P W D ka, one hundred pesos na lang babayaran mo. Yan, so, shout out sa P W D, over, nakatipid pa.
Shoutout sa P W D.
<laughs> Then, ito yung parang pinakakuan niya. Ayan. Ito yung itsura niya sa loob mga master, no?
fifteen to twenty years po.
fifteen to twenty years pa ang fully operational to?
Ah, alin po ba?
Fully operational itong, di ba magkakaputi ito?
Nung buong area po,
Ah.
Yes.
ah, ganun po.
fifteen to twenty years pa.
fifteen to twenty years. Oh my God.
Tagal ah. Para matanda ka na nun ate.
Kailan nag-start?
Wala ka na dito nun.
Kailan nag-start to?
Ngayon lang po yun.
Ah, ayun.
Na-open sa public.
Ah, hindi. Nag-start i-build.
twenty thirteen natapos twenty nineteen.
Tapos,
Hmm.
Tapos na, na, natigil po kasi nag-pandemic.
this year na.
Tapos natapos naman twenty twenty-one ulit.
Oh.
Hmm.
So, re-, recent lang, no?
Tapos hindi naman po siya na-open agad sa public.
Para saan po yung mga glass doon?
Yung pong nanditong puti.
Apa?
Capsule po yun, staycation.
Ay, may itatanong ako.
Ah, parang
Kasi may mga vlogger na nakapag-walk na sa glass. Possible ba makapag-walk kami?
Ah, hindi ma'am.
Bakit?
Yun po kasi ay parang ano lang.
Dito na tayo. Sinong magsusundo sa amin dito?
May guide din po dyan.
Ah, may guide din ba? Okay.
Ate, ate, ano yun? Yun, yun.
Large.
Refinery.
Ano yan? Oo, ano yan?
So, andito po tayo ngayon. Okay, so solid din. Kasi makikita mo rin yung mga ano sa baba, oh. Yun, oh. Bing. Wow, kitang-kita rin pala yung dagat dito, oh. Solid. Hindi.
thirty-two floor to, di ba?
Hindi, twenty-one floor lang. Ah. Pero, three, ano siya, kasing taas daw ng thirty-three story building.
Alam nyo ba na ang estatwa ng Birheng Maria dito ay may mga sinisimbolo? Katulad na lamang ng korona niya na may twelve stars na kumakatawan sa labing dalawang apostol.
At ang labing dalawang pundasyon na kumakatawan naman sa labing dalawang tribo ng Israel. Sinisimbolo din ng Monte Maria Shrine ang kapayapaan at pagkakaisa. At alam nyo din ba na ang Monte Maria ay pangsyam na pinakamataas na estatwa sa buong mundo? Halos kasing taas siya ng isang thirty-three story building. At kumakatawan naman ito sa thirty-three years ng buhay ng Panginoong Hesukristo dito sa lupa. At isa pang trivia mga master, ito lamang ang nag-iisang estatwa na pwedeng tirahan sa buong mundo.
So yun mga master, natunghayan po natin ang itsura ng Monte Maria at located po yan dito sa may Batangas City. Or ano nga ba location yan? So yung location po niyan, ipopost ko na lang sa baba. Hindi ko ho malaman kung anong location niyan ngayon eh. <laughs> Pakicheck na lang. So napakagandang lugar po. At ipi-, ibinidyo ko din naman yung mga feast nila, no? And bawal po magpalipad ng drone. So magbabayad po kayo ng two thousand pesos para lamang po makapagpalipad ng drone. Okay? So, at saka isa pa po, yung kanilang, ah, glass walkway, hindi pa po na lalakaran up until now dahil, dahil, ah, under, ah, construction pa. Okay mga master, isa na namang napakagandang episode ang inyong natunghayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood, sumusuporta. At please, kung hindi ka pa naka-follow or nakasubscribe sa aking channel, i-push mo na yung button na yan. Alright? So magandang magandang gabi po sa inyong lahat. And see you on next episode mga master. Hanggang sa muli, paalam!